O, yung ano mo, yung... Ay, hindi ka ba sama? Ay, hindi pala sama si Kuya Jay, oh. Kami na lang.
Ano, Nina?
Oh, sige.
Nika? Oh, di sige.
Okay.
Okay.
Yan, pabiyahe na kami somewhere. Kung saan nabutan. Ayan, oh. Tirik na tirik na ang araw.
12:44.
Palakasan na lang to ng ano, resistensya ng ibon.
So, eh,
Ayan guys, so nakikita nyo, puro tagak yan.
tagak yan, ang dami oh.
Dami, oh. Ayan, namumuti sa dami.
Kala niyo sa Pinas lang may tagak ha.
Tsaka ang dami ring migratory bird na nakita ko sa taas.
Ayan, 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 oh, nag-exhibition oh.
Oh, dito rin, oh. Ang dami. Ewan kung nakikita nyo. Ayan, oh.
Tumatumbling pa.
Dami. Oh, nandito na kami sa Elk Grove.
Elk Grove na.
So, sisintensyahan na namin tong mga young guns natin. Stockton to Elk Grove.
Ayan oh, ayan.
Good luck.
Good luck to. Binibit na natin kabila.
Ayan na. Ayun, nakarating din kami sa destination namin. No? So, nandito kami sa medyo bahayan na area. So, naghanap kami ng pwedeng pwestuhan. So, baba na natin kay... Kanino ba to? Kay Kuya J. Ba, puro magugulang to Kuya J. Akala ko ba mga young bird padala mo? 2, 4, 6, 8.
Ito kay Kurt.
9 ba yan? Sa akin lang yata pinakabata dito.
Ito rin, tama din. Pare-pareho lang tayong edad. Mga 20, 23, ano to.
Oh, yan, no?
Sa atin parehong uwi. Ito kay Kurt na to.
Okay, Kurt yan. So, ayan, no? Hanapin nyo lang si Boss Jaguar TV sa YouTube. Makikita nyo na to, oh.
Jaguar, ano to?
Makikita nyo na. So, message lang.
Ilang ibon lang? 16? 16, 16, ilan yung sa'yo?
16 din yata ito. 16, 15. Hindi ko alam eh. So, ayan. Naka-ready na kami. Anytime from now.
O, pa, ano muna tayo pa?
Ayan, gising na gising na sila. So, ito yung mga young guns si Kuya J. Magugulang na to. 3, 2, 4, 6, 8, 9.
Unahin muna natin ito, ayan.
Magugulang na to. Isa akin yata may bata, tsaka isa sa'yo.
Bata eh.
Oh, eto, magulang pa sa may-ari ito eh.
Ito kay Kurt.
Kay KCB eh, no?
Ano ba anak ni Tornier dyan?
Ito. Ito, this one. Ito tong, yan.
Yan.
Siya.
Tapos yung gabi.
Ito, yan, ang gabi, itong maliit. Yan yung kay, ano, yung itim, may itim na pakpak, yan yung kay Malvar.
Ay, yung bibinigay niya sa'yo? Ayos, tatlo na pala yung puti niya, oh. Ako, wala pa akong palili pa rin.
Tatlo. Okay. Sino mauuna?
Hindi na, sabay-sabay na lang. Ano ba gusto mo?
Itong kay Kurt, mauna kasi mahirap sumabay ito. <laughs> Professional na to eh. <laughs> Oh, paunahin ko na to.
Hindi, akin okay lang.
Ready?
Sa akin, paunahin ko na yung akin.
Go, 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 go.
So, yung kay Kuya J.
Jesse.
Dami eh. Ayan, no. Ayan, no. Sabi ko na
Diba?
kailangan nilang matutunan yan sabay-sabay. Nagkarga na kami. Wala na, nawala bigla. So, gumawi sila doon sa bahayan doon. So, bahala na sila. Magkakasama naman sila. Ayun, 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 ayun. Ewan ko, nakikita nyo. Kasi ako hindi ko nakikita. Ayun, no. May puti. Nakita nyo? Oh, ayun, no. Iba talaga pag may puti. Makikita mo talaga. Ayan, no.
Nasaan?
Ayan, sa harapan mo. Ayan, no. Ayan, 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 ayan. Dami.
Oh, yan. Sa akin yan. May puti ka ba?
Wala. Wala akong puti. Oh, ayun. May himuwalay na tatlo.
Malamang kay Kurt yan.
Ayun, no.
Ay, yung puti ko. Boom!
Ayun, no.
Kaboom!
Wala, mahirap makita pagka ano.
Oh, ayan oh.
Ewan ko kung nakikita nyo. Ako hindi ko nakikita.
<laughs> Ayun daw man sa ayun.
<laughs> Ayun, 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 ayun. Nakita ko na. Nawala na. Nawala na naman. Yun. Okay, good morning guys. So, kakagising ko lang. Magpapa-oil change tayo ng sasakyan today. So, hindi ko kayo na-update kahapon. So, pakita ko sa inyo saglit lang. Eto na. Guys, so, nag-training tayo kahapon. So, nag-jump kami from Stockton to Elk Grove. So, Majority naman nandito. Especially yung dalawang apprentice natin na pinakabata sa group. So, nandito sila. Pero meron tayong na-disaster na tatlo. So, hindi ko alam kung ano nangyari sa kanila. So, good luck sa kanila kung makakauwi sila today. Pero, ano na sila eh, mas matanda sila dun sa dalawa na apprentice natin. So, there's no reason for them para hindi makauwi unless na-hawk sila or falcon. So, yun lang ang nakikita kong reason. Pero I'm still hoping na makauwi sila today para matesting pa natin sila. Okay, so ito yung mga ibon natin na natira. Yan na lang. So, yan lang ang gusto natin. Konti lang. So, ito yung old na Flyers Loft natin. And ito yung gagawin nating bagong Flyers Loft. At sabihin ko sa inyo yung ginawa kong Sputnik na trapdoor. I think pinaka the best na trapdoor na na-experience ko. Nag-try ako yung nagsiswing at nag-try din ako ng ganito. Ito mga ganito okay din. Pero dapat maglalagay ka in between ng 45 degrees na kahoy para hindi sila makalusot. May time na nakakalusot sila. Pero dito, hindi sila nakakalusot. At the same time, napakadali ng pagpasok nila. So, kung gagawa kayo ng trapdoor, ito yung isasuggest ko. 5.5 lang yung length nung ginawa ko, and then gumamit lang ako ng 45 degrees, yun lang. Kung saan sila mag-abot, tsaka ako kinat. And then yan. Yan na kinalabasan. So, mas maganda sa nauna natin na swing-swing na metal. Okay? So, yan ang updates natin today. Maganda panahon. So, bibiyahin na muna ako. Mamaya naman.